Guys, good morning. Good morning, good morning po sa lahat ng mga viewers natin, no. Shoutout sa Luzon, Visayas, Mindanao. Sa lahat ng mga subscriber ko dyan, no. Shoutout po sa inyo. Shoutout din sa mga O F W po natin, sa mga seaman po natin. So, shoutout po sa inyong lahat, no. Kung ingat-ingat po kayong lahat, no. Kung saan man kayo naron. Guys, ng magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, dito po tayo ngayon sa Carmen Planas, no. Dito sa Divisoria para mag-vlog na mumuli si Khobuntin Vlog. So, shoutout po kay Edison Amameo, no, ng Quezon City. Shoutout din kay ana, Chito Bulataw ng Mandaluyong City. Saka sa friend ko, nagpapa-shoutout siya guys, si shoutout kay June Evangelista. Yun, shoutout sa iyo guys, shoutout sa iyo. So, shoutout po sa lahat ng manonood natin, no, sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. So, samahan nyo muli si Khobuntin Vlog. So, let's go! Bong, dito, nabili na ba to? Magkano benta mo nito? Ha? four hundred? Guys, oh. Stand pan national, no? four hundred daw sabi ni Sir Bong. Yan. Pares din dito. four hundred din dito, mga idol, oh. Oh, yan. Ganda, oh. Etong bike mo naman.
Bayad na yan?
Ha? two K bayad na to? Wow! Bayad na raw, idol, oh. two K lang, bagong bago pa, oh. Oh, two K lang, guys, no? Folding bike. Ano ito?
Vacuum.
Vacuum?
O yung gumaganon.
Oh, yung ano, no?
Naglalakad.
Oo.
Naglalakad yan eh.
Bayad na rin.
O, bayad na yan.
Magkano? four K. four hundred lang. Wow, ah, jackpot na siya dyan, mga idol, oh. Vacuum, no? four hundred lang doon, idol. Sa vacuum na yun, no? Yan.
Pagka may, pagka naglilinis yan, oo, marumi, di ba?
Mura talaga magbenta, Sir Bong, dito. Yung kusang umano. Oo.
Pagka malinis, tsaka aalis.
Oh, ganun. Automatic. Eh, yan pala yung trabaho niyan, no?
Pagka doon siya marumi, doon siya pupunta.
Pupunta.
Oo.
Automatic nga, mga idol.
Tinesting ko.
Ayan oh, may charger.
Kompletong kompleto.
Oh, may charger, ayan.
Oo, kompleto.
Tapos ito pa oh. Oh. Ayan.
Yun, yung accessories niya mga idol, nasa loob, no?
Oh. Tapos ito pa. Ayan oh. Oh. Ayan yung panglinis.
Oh, dami, daming accessories, no?
Oh, marami yan. Meron pa pinakasuklay pa yan.
Grabe, four hundred lang. Idol, good morning dyan.
Hindi, andyan na si ano, si Papansin.
Andyan ha?
Oo, andyan na.
Oh, andyan na si Papansin T V mga idol. Shoutout sa kanya, no?
Ayan.
Guys, bota. Magtatagulan na. Magkano?
Kaya nga, mura yung naka...
one hundred. Guys, so bota, oh. one hundred lang dito kay Sir Bong, oh. Dalawang piraso to mga idol.
Dalawang libo lang.
Oh.
Eh, ito.
Mga may need nito, oh.
Nakakuha nga lang, nakakuha na nga lang.
Yan, mga bota, mga baso guys, no? Mga mugs, no? Oh, yan, oh. Magkano naman sa ganito?
Sampu lang yan, boss.
Sampu lang, oh. Grabe, mga idol. Mga mugs, oh. Kapihan ninyo, no? Yan, mga mug. Oh, sampu lang dun, idol. Eto naman mga ganito mo.
Yan, sampu rin.
Sampu rin. Oh, sampu-sampu lang dito, oh.
Bago.
Yung mga stop toys na to.
Oo nga, dadalhin ko doon.
Sampu, sampu-sampung piso lang, no? Bawat isa, oh. Grabe. Sampung piso lang, no? Oh, grabe na to, oh. Sampung piso.
Magkakapean? Magkakapean?
Yan, sampung piso lang, no? Mga mugs, mga idol, yan. Sampu-sampu lang daw.
Pili ka na dyan.
Oh, ito, oh, mga sampung piso lang, no? Yan, dito kay pumunta guys sa bungad sa mga latag to ni Sir Bong, no? Pili na eh. Oh, dalawang libo. Oh, yan mga idol, no? Sa mga latag ni Sir Bong dito, puntahan nyo na to. Mga bota, one hundred lang, oh. Yan, nabili na yung folding bike saka yung vacuum, idol. Ay, ayun, oh. <laughs> Shoutout kay Tony Vlog. Oh, shoutout guys, ha.
Oh, ubos na yung paninda. Shoutout sa mga subscriber ni Khobuntin. Oh, kumusta? Parang hindi ka na ano ah.
Ha?
Nag-iibang anyo ka.
Oo nga, nagkasakit tayo.
Oh, yun, nagkasakit.
Dalawang linggo hindi tayo nakapag-vlog. Oh, shoutout Tony Vlog.
Oo nga, hindi tayo napunta pa ng puntahan natin mamaya.
Diyan na papansin.
Nandun muna kami sa kalsada.
Sige, sige, sige. So medyo putik ng konti. Guys, oh. <laughs> Kararating lang pala. Morning! Boss Eric, good morning.
Good morning, Khobuntin!
Two weeks tayong wala. Para magkano benta mo nito? Ito. Dalawang libo, idol, oh. Bluetooth? Di Bluetooth na pala to, no? Ito yung karton niya. Dalawang libo, idol. Uh, amplifier.
No. three hundred fifty, no? three hundred fifty watts times two. So, ano to? seven hundred. Grabe, parang di pa nagagamit ah. Hindi pa. Bago eh. Grabe, amplifier guys oh. three hundred fifty watts times two. Ha? Dalawa? Magkano ulit benta mo?
Dalawa libo.
Dalawang libo.
Walang tawad sa one five.
one five. Bibigay mo na. Dalawang libo, idol oh. Amplifier.
Kasabay ang
Dito, magkano benta mo?
At yung kanyang rebulto ay alaala
Ha? two hundred? two hundred guys, C C T V oh.
Pero sa atin bilang Katoliko, ito ay mahalaga.
Ayan, two hundred. Eh, dito naman sa mga Bluetooth mo na.
Ito ay mahalaga.
Ha? one fifty.
Huwag kang gawa ng Diyos.
Ah, one fifty mga idol oh. T V Plus guys, no? Yeah, isang set na. Kano benta mo?
Yan.
Oh.
three fifty.
three fifty.
Oh, two hundred.
Ayan, two hundred yung isa.
Kaya wala kami yan,
Oh, grabe guys, oh, meron dito mga ano, no, may mga relo-relo din, no. Ito, relo. Magkano naman benta mo sa mga ganito?
Huwag mong gamitin ang Diyos.
Naman yan.
Dalawang daan guys sa mga relong ganito.
Huwag mong gamitin ang Diyos.
Oh, yan. May mga flashlight din, no.
Huwag mong gamitin ang Diyos para
Yan. So yan mga idol, dito tayo sa pwesto naman ni Boss Joel, no. Boss Joel, magkano benta mo dito?
one five.
one five guys.
one five.
Kinuha na?
Nakuha na.
Oh, nakuha na.
one five.
one five, oh.
fifty. Boss, gagamitin mo na lang yan.
Gamit na lang to. Gamitin na lang. Oh, one five lang. Oh, one five, no? Mountain bike to mga idol. Guys, ice crusher, oh. two hundred. Yan, ice crusher, no? No. D V D player. Yan sa D V D player mo. Sandaan. So, one hundred guys, no? Sa D V D player na yon. Charger to, Boss Joel, no?
Oo.
Ano? Magkano benta mo nito?
Sandaan.
Sandaan. Guys, oh. Sandaan guys, charger, no?
Remote.
Remote. Magkano benta mo sa mga remote?
Kwenta.
Kwenta guys sa mga remote, oh. Tapos Joel.
Sandaan na lang yan.
Sandaan guys sa ano? Butin.
Mag-aasawa ka na.
Oh, yan. <laughs> Ah?
Bubukod ka na, magbubukod.
Ayun, pagbubukod ka na, no, pwede.
Tsaka ito, para
D V D. Isang set, oh. Oh, Fernando Poe guys, oh.
Taga mo pa yun nandyan na karton,
World Trade Center guys, no. Ito Boss Joel, isang set na to.
Oh, one hundred na lang yan.
one hundred na lang daw dito mga idol, oh. Sa ano na to, oh. Oh, yan, oh. Daming laman, oh. Yan, oh.
Nasa mo na, fifty si.
Mga speaker mga idol. Dito meron din mga speaker, no.
Yan, dalawa, fifty.
Yan, mga sige sunset, oh. Ganon din dito, Boss Joel.
Oh, sandaan, eh.
Tandem din. Oh guys, oh. T V dito guys, ang set to nakalagay na sa ano, no.
one five, sagad na yan, ha.
one hundred, daming laman.
Dalawa yan, isa nakuha na.
one hundred lang.
Gagamitin na lang.
Boss Joel dito.
Sandaan.
one hundred, oh. one hundred lang guys sa mga ganito. Ganda ng mga speaker natin, ah. Dalawa. Kay ba dalawa, oh. Mga speaker mga idol, oh. Pang hamburger, magkano benta mo dyan?
three hundred na lang.
three hundred guys yan sa lutuan ng burger, oh. Ah, mabilis ang bentahan ni Boss Joel, three hundred.
Tapon ko to, pag ayaw nyo.
Oh, tapon na lang daw ni Boss Joel yan pag ayaw niyong bili ng three hundred. Di mo na binayaran? <laughs> Ganda niyan, ah. one fifty lang. Wow, ganda, oh. Tinutukan talaga ni sir, no? <laughs> Di pumalag. Yon. <laughs> one fifty, no? Wow, ganda, oh. two hundred. Guys, oh, two hundred, oh. five hundred. five hundred guys, electric pa, no? Laki, oh. Pang heavy duty, parang ano, industrial pan ang dating nito mga idol, oh. three hundred lang.